Clap mga ka-idol, oh.
Kakapit ko na sa dose eh.
Ikakabit na sana namin yung alternator. Ngayon, napansin namin, basag. Ano? Nakita mo mga ka-idol, oh. Matagal na tong basag. You know? Nag-ibang kulay na siya eh. Mm.
Tulad nun, alog-alog eh.
Dito siya, napunggal yun oh. Yan, napunggal oh. Mm. Ibig sabihin, matagal na siyang napunggal. Tingnan mo yun idol oh.
Pero sira talaga yung bearing mo.
Mm. You know.
Habang pinapanood ko ang sarili ko, napaisip at sinabi ko na malayo ko na pala sa dating ako.
Model, ang model nito twenty twenty-two model. twenty twenty-two model. Tingnan mo, ibig sabihin, may gumalaw na nito. May gumalaw na. Tingnan mo yung idol, yung basag oh. Hindi niya, kung kami ang nakabasag nito, sariwa dapat siya. Kaso kita mo yung ano, nagulat na lang yung kapatid ko, kinabit na, ikakabit na yung ano. Nakapatong na lang to dito, yun oh. Yun oh. Kapatong siya. Tingnan mo ang ang tama niya idol oh. Mahalata mo siyang matagal na siyang putol. Ipatong mo na lang din to, son.
Naka-design na yung ano, upuan eh.
Iyon lang.
Mm. Mm, ganon. I oh, sige, sige.
Dikitan kaya natin epoxy. May epoxy ba doon?
I may, oh, kahit may tiban.
Kapit kaya? Pwede ba na lang?
I may tiban na rin, oh. Yan. Kita mo idol, talagang yung unang gumawa nito, kasi pinagbaklasan, nagpalit na siya ng water pump, you know. Kita mo sa mga idol, nagpagtakbaklas siguro ng water pump nito, yun doon nabasag. Tapos ngayon, ang problema pa nito mga ka-idol, yung compressor niya, yung compressor niya, putol din yung laka ng pulley, yung may lag, nilalagyan ng lock, naputol yun, wala nang lock, kaya nga uh, problema yung may-ari ito kasi palitan ng buong compressor. Ngayon, ikakabit na yung uh, ni-repair na itong alternator kasi maingay yung bearing. Ikakabit na, nasagi ng kapatid ko. Tingnan mo. Grabe. Kasi nagpalit na sila ng water pump. Tingin ko pagbaklas ng water pump doon nabasag to. Yan, tingnan mo. Kitang-kita nung kadyo dulo, ebidensya na matagal na siyang basag. Yan, may tiba natin. twenty twenty-two. Grabe sinapit nito. Nito, <laughs> repair na lang natin mga ka-idol, oh. Repair na lang natin. Yan, dinikit natin ng may tiban. Hindi naman ito persado din kasi nga sa ibabaw naman yung ano nito.
Yun, last touch tayo mga idol, last, last touch. <laughs> Tayo napapatong yung problema nito. Kasi tayong huling gumalaw. Yun. Yun. Grabe, sinapit sasakyan to. Yan, pwede na yun. Yan mga idol, nadugtong na natin. Grabe sinapit tong ano, sasakyan na to. Putol yung kabitan ng lock ng compressor. Basag to. Nako. Kaso tayo ang last touch. Tayo na na mag-ayos yun ah.